Hello po sa inyo mga kapatid, magandang umaga. So i-ready natin yung ating pong mga sarili sa ating pong uh, daily devotion. So sa inyo pong uh, uh, pakikinig, ayan, pwede nyo rin pong i-ready yung inyo pong mainit na kape, ang inyo pong mga Bible. Time check natin is six oh three. Ayan, six oh three na po. So ready po natin yung ating mga Bible po. At buksan po ninyo sa mga Kawikaan o Proverbs twenty-three, twenty-two to thirty-five. Chapter twenty-three, verse twenty-two hanggang thirty-five po tayo. Okay, sige. So six oh five na po. So pwede na po tayo magsimula. So again, magandang umaga sa inyo mga kapatid and welcome sa oras po ng ating pong uh, pagninilay sa salita ng ating Diyos. So sa umagang ito ay atin pong aaralin at susuriin, no, yung nahuhuling fourteen verses ng chapter twenty-three. Ayan, fourteen verses ng chapter twenty-three. And day two thirty-nine na po tayo ng ating daily devotion. At pinamagitan ko po yung ating pong sharing, guarding your heart and life. Yung pag-iingat o yung pagbantay sa ating puso at buhay. So tanong ko sa inyo mga kapatid, kamusta na po? Kamusta ang inyong puso sa umagang ito? Kamusta po yung inyo pong uh, buhay? Maliban po sa kayo po ay may uh, maintenance na sa puso nyo. <laughs> Dahil may high blood. <laughs> Sana hindi po tayo high blood ha, sa ating pong mga asawa. Oh, easy lang kapatid. <laughs> Again po, no, sa ating pong uh, pagninilay ng uh, salita ng Diyos, ako po'y naniniwala na meron na naman pong uh, meron na naman po tayong tatanggapin, di ba? Na ibibigay sa atin ng Diyos, oh, isang malinaw at praktikal na gabay kung papaano piliin ang tamang uh, daan tungo sa buhay at may totoong kasiyahan. Ngayon, kung ire-reject mo naman kapatid ang kanyang katuruan, ang katuruan ng Diyos, yung kanyang salita, at hindi natin susundin, ano po ang mangyayari sa atin? Sure tayo, no? Patungo talaga tayo sa mga pagsisisi at kapahamakan. Ayun po. So, alin po yung atin pong uh, gagawin? Yung i-reject, no, ang salita niya, yung katuruan niya, o sundin yung kanyang salita? So, sa inyo po ang desisyon. Kaya tayo po muna ay manalangin. Dear God, Heavenly Father, again, Lord, kami po ay uh, excited at uh, masaya na aabangan ang inyo pong mga katuruan sa umagang uh, ito. Lord, amin kayong uh, pinupuri, amin kayong pinapasalamatan kasi wala kayong ibang hangad sa aming buhay, kundi ito ay ang nais ninyo ay kami lahat ay mapabuti, na kami ay maging successful, na kami ay maging blessing, hindi lamang blessing sa sarili namin, kundi blessing sa aming pamilya, sa ibang tao. Lord, sa umagang ito, uh, salamat po sa inyo pong uh, salita na siyang ilaw sa aming mga paa at uh, liwanag at gabay sa aming mga uh, dadaanan. Lord, sa aming pong pag-aaral ng uh, passage na ito ng Kawikaan, naway buksan ninyo ang aming mga puso at isipan. Bigyan niyo kami ng kakayahan na maintindihan at uh, maunawaan ang inyong salita at higit sa lahat, isa pabuhay, isa buhay, Lord, ang mga ito. Lord, pangunahan niyo po yung aming pong uh, gawain, yung aming pong uh, pag-aaral sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Ayan po. So, gusto kong basahin, no? Basahin po natin yung text. Sabayan niyo po ako dyan, mga kapatid, sa inyo pong mga tahanan. Buksan ninyo inyong uh, mga Bible dyan sa Kawikaan twenty-three, twenty-two to thirty-five. So, babasahin ko po sa Magandang Balita Bible. Okay? So, kung ready ka na, sabayan niyo po ako. Ang iyong ama na nagbigay buhay sa iyo ay laging dinggin. Huwag hahamakin ang iyong ina dahil sa kanyang katandaan. Ayan, mga anak ha. So lahat naman tayo mga anak. Okay, pero yun nga, ito yung sinasabi ng verse twenty-two. twenty-three. Ang katotohanan, karunungan, turo at pangunawa, pagsikapan mong makamit at huwag ipagbibili.
Ang ama ng matuwid ay may malaking kagalakan. Ang may anak na marunong ay ligaya ang dulot. Bigyan mo ng kaligayahan ang iyong ama't ina, ang nagsilang sa iyo. Hayaan mong magsaya. Again, mga anak, makinig kayo. Sa verse twenty-six, anak ko, sa akin mo ituon ang iyong isipan. Sa ibang version po, sa akin mo ituon ang iyong puso. Ang aking mga lakad sa tuwinay sundan. Sapagkat ang masamang babae isang malalim na hukay. O, makinig mga boys, or even sa mga girls. At ang babaeng di tapat ay isang makipot na balon. Tulad ng magnanakaw, siya'y nag-aabang at dumarami dahil sa kanya ang mga lalaking haluan. Ang ibig sabihin ng haluan po ay unfaithful. No? Ibig sabihin, hindi ka tapat sa iyong asawa. Sino ang kahabag-habag at kaawa-awa? Sino ang laging may gulo at laging may reklamo? Sino ang may sugat na walang dahilan at may matang namumula? Oh, guess, sino mga kapatid sa palagay ninyo yung parang kaawa-awa tong taong ito, laging may gulo, laging may reklamo, nagwawala, no? Sino ang may sugat na walang dahilan? Yung hindi niya napansin, bakit may sugat ako? Bakit ang aking mata ay pulang-pula? Sa thirty, ang sagot ay walang iba kundi ang mahilig sa alak at sa pagtikim ng mga bagong inumin. Ayan, kapatid. Sana hindi ikaw ito, no? Na mahilig sa alak at lasenggo. <laughs> Huwag mong tingnan ang alak sa kulay nitong pula. Siyempre po sa kanilang panahon, ang alak nila kasi ay uh, sus- sosyal. <laughs> Di ba? Wine, di ba? Pula, oh, red. Oh, ito dito kasi sa, siyempre sa atin <laughs> iba, no? Puti. <laughs> Sa pagkinang sa kopa. Oh, actually walang color pala, no? Malinaw lang. Ito'y dumudulas sa lalamunan, oh, di ba? Parang wow, sarap. <laughs> Uh, gumuguhit. Oh, sabi sabing ganun po. Ngunit makinig mga lalaki sa mga mahilig, even sa mga babae na mahilig uh, uminom at uh, naglalasing, ang kagat ay parang ahas at ang tuklaw ay parang ulupong na makamandag. Kala nyo po ha, masarap ha, pero sa bandang huli daw, Yari ka, no? Parang ahas daw siya, no? Na makabandag. Kung ano-ano ang iyong makikita at magsasalita ka ng mga bagay na kasinungalingan, para kang nakahiga sa gitna ng karagatan. O, syempre, di ba, gumaganon-ganon ka. Kasi karagatan. Ang galing, no, ng kawikaan, no? Na para bang nasa itaas ka ng palo ng sasakyang dagat. Sasabihin mo, binugbog ako, ngunit hindi ako nasaktan. Hinampas ako, pero di ko naramdaman. Kailan kaya ako magising para makahanap uli ng alak? Kita mo, ano? Yung mga lasenggo. Well, purihin ang Diyos sa pagbasa ng kanyang banal na salita. So mga kapatid, uh, meron po akong tatlong uh, bagay na isi-share sa inyo sa kung paano po natin babantayan at iingatan ang ating puso at buhay. So again, tanong ko sa inyo, sa mga nakikinig, lalo na no, sa may mga nanay at tatay pa. Okay, ikaw ba yan? Okay, may nanay ka pa ba? O kung wala, di yung mga gumagabay sa iyo. Okay, may tatay ka pa ba? So, unang una po na i-share ko sa inyo is yung foundation of uh, tawag dito, yung pundasyon ng karunungan, no? The foundation of wisdom. Ano yun? Paggalang at katotohanan. So, sa verse twenty-two to twenty-five, yun, binasa po natin doon na ang karunungan, kapatid, ay nagsisimula sa pagpapakumbaba at paggalang. Naniniwala po ako na walang magulang dito na gustong uh, mapahamak ang kanyang anak. Agree ba kayo? No? Wala, wala. Even ikaw bilang isang anak, gusto mo na maging proud ang parent mo. Kaya, ang pinaka the best para maging proud ang parent natin sa atin bilang mga anak, okay, ay makinig tayo sa kanila. Well, hindi ko alam yung, yung relationship mo ngayon, kapatid, sa iyong magulang. Pero bilang isang mananampalataya, maaring hindi mo malayo yung expectation mo sa ginagawa ng tatay mo. Eh, uh, tito yan, ito yung tatay ko eh. Tito yan, ito yung nanay ko eh. Parang hindi ko nakikita yung, yung gusto kong gabay nila sa akin. Parang hinahayaan lang nila ako, parang bahala ka na sa buhay mo. Pero alam mo, mapalad ka. Bakit? Kasi kung pwedeng ganun yung magulang mo, pero Ginagabayan ka ng ama mo, yung ama natin sa langit. Mapalad ka, kapatid, no? Kaya yun talaga yung pundasyon ng wisdom, yung wisdom ng Diyos mismo. Kasi kung asahan natin ang magulang din natin, minsan, di ba? Impatient <laughs> sila. Ayan. Pwedeng uh, nakaranas ka noon, o maaaring hanggang ngayon, ng mga salita na minsan napapakamot ka na lang. Parang wala ka nang ginawang tama. <laughs> Parang yun lagi yung sinasabi mo. Pero kapatid, ganun pa rin, no? Igalang pa rin po natin. Nung paggalang po, no, sa ating pong mga magulang, kasi sila naman yung nagtaguyod sa atin, no? The fact that, uh, yun nga, no, buhay ka, no? Ibig sabihin po talagang gusto nila na uh, ipanganak ka. Kasi nakakalungkot, may mga uh, ano ngayon, may mga ginagawa ngayon na hindi na nabubuhay ang bata. Alam nyo na yun kung ano po yun. And the next one na sinabi po dito is, yun nga, no, inuutusan tayo na bumili ng katotohanan at huwag itong ibenta. Ano ibig sabihin yan? Yung sinabi doon na katotohanan, karunungan, turo, pangunawa, pagsikapan mong makamtan at huwag mong ibenta. Ibig sabihin, huwag natin sayangin. Mag-invest ka. Ano yung i-invest mo? Saan ka mag-invest? Okay, may mga seminars ba? May mga conferences ba? Mag-invest ka, bumili ka ng mga libro. That what? Mag, yung upskilling, mga trainings. Yung trainings nga natin, libre na nga eh. Di ba? Minsan libre na, hindi pa tayo uh, uma-attend. Alam niyo po ba, may iba talagang nag-i-invest, nagbabayad thirty thousand, forty thousand for the training. Kasi alam nila po, no, na ito po ay mag-add value, no? Sa saan nauubos ang oras mo, kapatid? Diba? Sa halip na nagbabasa tayo ng Bible or nagbabasa tayo ng, ng mga books na mag-upskill ng ating mga skills, nauubos yung oras po natin sa mga bagay na walang kwenta. So, hanapin natin ang katotohanan, karunungan, mga turo, pangunawa ng buong lakas. Ibig sabihin time. Pinahalaga natin ito higit sa lahat sa mga panandaliang mga kasiyahan, mga bagay na nakakaubos ng oras natin sa mga walang kwentang bagay. Alam niyo po, kapag ginawa po natin itong mga bagay na ito, Tinitiyak ko, no, na magiging uh, okay ka. Diba? Let's say for example, ano yung trabaho mo ngayon? Okay? At ang sa trabaho mo ba, hanggang dyan ka na lang? Siyempre mag-upskill ka. Alamin mo, ano bang ginagawa ni, ni boss? Ano bang ginagawa ni ganito? Okay? And then, alamin mo. Nako, sigurado, maganda ang magiging kinabukasan mo. At, uh, yun nga, hindi lang ito magdudulot ng, ng kasiyahan sa, sa sarili mo, kundi magdudulot din ito ng kasiyahan sa mga, wow, si ganito, dati ito lang, pero ngayon, wow, napaka-successful niya. See, nakaka-proud po. And pangalawa na, na bagay, no, para bantayan natin at ingatan ang puso natin, mga kapatid, is yung focus sa wisdom, no? Yung pusong iniingatan. So, ang sentro ng atin pong text ay yung twenty-six, no? Sa verse twenty-six, ano sinasabi po dyan? Anak ko, sa akin mo ituon ang iyong isipan or iyong puso. So, sino ang nagsasalita dito? Walang iba kundi ang Diyos. Hinihingi niya sa atin yung ating katapatan, yung ating focus, ituon mo, no, ang iyong isipan. Nasaan ang isip mo ngayon? Nasaan ang puso mo ngayon? Di ba? Yung ating katapatan, yung ating pagmamahal, ituon natin sa Diyos. Bakit po? Kasi kung ano yung minamahal mo o minamahal ng puso mo, iyon yung laging nasa isip mo at yun din yung susundin ng katawan mo. Tama ba? Di ba? So ikaw, mahal mo si ganito, di ba? Ano po ba bang ginagawa mo? Di ba? Hinahabol mo. Okay, lagi mo siyang nasa isip. Tapos lagi mo siyang <laughs> sinusundan kasi sinusuyo mo. So ganun din, no? Sa ating Diyos. Kung pagmahal natin ang Diyos, ano pong ginagawa po natin? Di ba lagi natin siyang nasa isip? Okay, ang God, siya lagi iniisip natin at sinusunod natin ang kanyang mga utos. Kaya, yun, agad na kino-compare niya yung malalim na hukay, yung tukso na kinakatawan ng masamang babae. So, ang isang puso po na hindi binabantayan, pag wala ang Lord sa puso mo, madali tayong matukso. Madali tayong mahulog sa mga patibong, diba, ng kasamaan.
ng kasiyahan, pero kapahamakan ang dulot nito. So again, kapatid, nasaan nakatuon ang puso mo ngayon? Sino ang mahal mo? Kasi kung sino ang mahal mo, yun, katawan mo din sumusunod doon. Sana po ang mahal natin ay ang Diyos. At ang pangatlo ay ang kahangalan. No? Yung deception of indulgence. Ibig sabihin, uh, indulgence. Uy, ang sarap nito. Masarap yung Coke. <laughs> Sige, Coke lang ng Coke. <laughs> Ang sarap ng inumin, ng pagkain. Hindi lang po. Okay. Ayan. So, pero, alam niyo po, kapag hindi <laughs> tayo mag-ingat, ang resulta, ayun. Sabi nga doon, di ba, makamandag, tulad ng kagat ng ahas. So, actually, hindi lang dito, kwan, ha, mga, kasi ang iniisip lang natin, yung alak, yung paglalasing. Uh, Okay? Basta sobra-sobra, sobra sa pagkain, sobra sa pagkain ng mga matatamis na pagkain. Ano po ang resulta nito? O, alam na natin, di po ba? Mga sakit. O, sobrang tulog na hindi <laughs> nag-exercise. Aray ko. Pinapatamaan ko po yung aking pong uh, sarili kasi hindi ako nag-exercise. Yan. Diba? Sobrang laki ng tiyan. <laughs> Yan. Sa akin po ito ang message, kapatid. <laughs> Hindi lang sa inyo. So, di ba? Kaya, yun. So, hindi lang po ito yung paglalasing na sinasabi dito ng Bible. Pwede rin natin gamitin ito sa sobra-sobra. Kasi ang sobra, masama. No? So, well, kung, kung, kung magiging specific tayo dito sa sinasabi ng, ng verse twenty-nine to thirty-five ng paglalasing, well, ano, alam natin yan. Kung ano-ano yung mga iniisip natin, natutumba tayo. Kaya, yun yung sabi na, bakit ako may sugat? Di ba? Saan galing to? O, syempre, dahil lasing ka, pasuroy-suroy ka, na untog ka, na ano ka, ayun. So, yun po, no? Ah, ingatan po natin yung ating pong mga sarili. Kaya, mga kapatid, paano natin isasabuhay ngayon itong mga katuruan ng kawikaan? Di ba? Number one, hinahanap mo ba yung katotohanan? Active ka ba sa pakikinig sa mga wise advices? O doon ka sa mga kalokohan? Diba? Nagbibigay pa tayo ng oras sa salita ng Diyos. O binibenta mo to? Ibig sabihin, sinasayang mo yung mga katotohanan para sa pansariling kapakanan. Number two, sino po ang nagmamay-ari ng puso mo? Ano ang nilalaman ng puso mo ngayon? Yan ba ay ang Diyos?
O mga <clears throat> makasalanang pag-iisip? And number three, ano yung aking kumikinang na kopa? Kasi di bang lasing, laging hinahanap yung baso, di ba? Ano ang isang bagay sa buhay natin na parang kaakit-akit, uy, ang sarap nito. Pero merong potential siya na magdulot ng kapahamakan sa akin. Anong ginagawa mo ngayon na parang inaabuso mo ng sarili mo? Hindi ka na natutulog kasi puro ka na lang trabaho o puro ka na lang laro. Mga kapatid, isuko po natin at i-confess natin yan sa Panginoon. Humingi tayo ng kapatawaran at lakas para talikuran. Baka naa-addict na po tayo sa laro, mga kapatid. At wala na tayong panahon sa ating devotion. So, pagbulay-bulayan po natin ang kanyang salita. At I'm praying, kapatid, na hindi lang sa inyo, sa akin din, na ang Holy Spirit ang siyang magpatuloy na magsalita sa atin. So tayo po ay manalangin, at bago po ako manalangin, gusto ko pong batiin si Ate Zel, si Pastor Jeff, uh, Kuya Inyo, si Sister Maricel for uh, watching no, our video. So tayo po ay manalangin. The God, Heavenly Father, maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, salita, mga warning, no? Dahil wala kayong ibang hangad kundi mapabuti ang aming uh, buhay, ang aming kalagayan. Lord, sa mga time na may mga ginagawa kami na hindi tama, patawarin niyo po kami, Panginoon, na aming uh, hinahamak pala ang aming mga sarili, Ilang, hindi lang namin alam. Pero Lord, again, we pray na bigyan niyo kami ng karunungan, ng uh, boldness and courage na talikuran yung uh, pag-aabuso sa aming pong mga uh, katawan. Lord, may mga uh, foolishness kami, may mga kahangalan kami na ginagawa, pero hindi po siya nakakatuwa. Patawarin niyo po kami. Tulungan niyo po kami na uh, pahalagahan ang katotohanan, higit sa lahat, yung mga katuruan po ninyo, at uh, ibigay niyo po yung kalakasan, yung uh, kasipagan sa naunahin kayo bago ang ibang bagay. Lord, nawa ang mga salita na ito tumatak hindi lamang sa aming isipan at puso, kundi sa aming mga kamay. I- ibig sabihin ay gagawin namin, Panginoon. Lord, walang imposible sa inyo. Nandiyan kayo lagi. At ang Holy Spirit ang siyang mag-i-empower sa bawat isa. Maraming salamat, Panginoon. Sa may mga sakit, I pray, Lord God, na tanggapin niya ang kagalingan na manggagaling sa inyo. Maring ito ay emotional pain din po, Panginoon, uh, unforgiveness, impatient, hatred, anger. Lord, we are praying for your guidance even now, right now. Sa kapatid ko, Panginoon, na nahihirapan ngayon, maaring pinansyal, maaring mga emotional na bagay, I pray, Panginoon, na bigyan niyo po ang kapatid ko na ito ng kapayapaan na sa inyo lamang manggagaling. Salamat po dahil kayo'y tapat. Salamat po dahil ang salita ninyo ay nakaka-refresh at nakakapagbigay ng kapahingahan sa amin. Thank you po. Napakabuti niyo pong tatay. Napakabuti niyo pong ama sa amin. Lord, sana po sa ginagawa po namin, magi-, maging proud po kayo sa amin. Salamat po sa inyo ang lahat ng kapurihan. Ito po aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen.